Hello guys. Ano akong iro? Si uh, Edikoy. Mukaon siya saging guys. Saging uh, banana. Kakain yung aso ko.
Usap di ko akong bantay ganina.
Yan. Kakain siya sa banana. Yan. Ginamitan pa yung dalawa niyang paa. Yan. Mahilig kasi ito kumain ng banana. Ito pa oh. Ah, bulungan. Ano kaya ito sa Tagalog? Bulungan kaya? Green. Evergreen. Yun. Kumain siya, oh. Kunin pa natin. Yan. Kumain siya.
Ang sabi ko bato baho ko yun.
Marami na siyang naubos na banana. Kasi marami kasing banana si mother.
Oh.
Bigyan mo pa ako ng isa. Ma. Hmm. Kahit iba-ibang saging, kakain niya. Oo, eh, hintay mo na. Ito guys. Oo, kumain siya oh. Tingnan natin. Di kaya yan? Ayaw mo? Oh. Ah, kumain pala. Kala ko,
Pero si Rodel, malamangan ako nga murag bibingkoy.
hindi ka na. Hindi ka na. Marami pa, oh. Oh, marami pa.
Papi, mukha mo sa saging.
Ubusin mo na. Papi! Pi! Papi! Pi! Pi! Papi!
Control ka, Paps.
Papi! Oh, ito papi. Kain din ng mm, banana. Papi! Pi! Pi! Oh. Oh. Aso namin kakain ng banana. Yun.
Saging.
Saging. Papi! Hmm. Ito nang isa naghintay ng isa pa.
Anak ko niya ito mo.
Marunong ka ba? Marunong ka bang mag...
Ang ko pato mo Ito.
Hmm. Uy. Ah. Busa, koy. Pulutan ko ba, koy?
Mag-away-away man na sila.
Ah.
Ano hadlok yan?
Ah, busin mo. Ayaw mo na yan? Hoy? Hmm, marami nang naubos niya. Hmm. Koy. Apoy. Maya ka na?
Sabi na tayo, kapit ng amo.
Oh. Ayaw niya ng malaki. Gusto niya ng... Mm, mahiya siya. Oh, kunin mo. Ah. Ilang taon na ba to? Mga limang taon? Itong aso?
Limang taon na. Diyes anyos na na.
Ah, sampung taon na guys. Sampung taon na tong aso na to. Tagal na, oh. Hmm. Matanda na. Dikoy, idikoy. Ah, marunong din tayong mag aso. Ah, kito-kito yun. Ah. Ngita din siya sa tong tingog. Idikoy. Pinangalan ng Idikoy kasi galing kang kay Idi, yung kapitbahay namin. Si Idi Pile, yung nagbigay. Ang uh, pinangalan din sa kanya, Idi Koy, kasi ah, aso siya. Hmm. Si Lola nagbigay ng pangalan nito. Aso. Hmm. Sampung taon na kasi guys. Hmm. Ang tanda nitong aso namin. Ah, salamat sa pagpanonood ah, sa itong aso. Thank you.